Ito yung araw na muling may napasaya na naman si Ate Elma Valderrama, isang batang PWD na humihingi ng konting tulong at yun ay pinagbigyan kaagad ni Ate Elma. Kung kaya't wish granted kaagad ang bata sa pinaabot ni Ate Elma Valderrama. Sobrang salamat po, Ate Elma Valderrama, sa pagbibigay mo na naman ng pagpapasaya sa taong nangangailangan po. Sobrang salamat po. At shoutout din kila Ma'am Gina Hitana, The Quest, Ma'am Erich, Percival Nares, Larry Hamos Licuachero, Bongs Vlogs The Mechanics, Gusim Family Vlog, Mabstans Vlog, Mr. Idol. Sa lahat po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Happy birthday.
Sabi baga, sabi mo, gusto mo mayo kasing gamit. Eh, sabi ko, kinikita, abi mo, hika, kita. <laughs> Ayan, pahatag sa imo ni Ate Elma Valderrama. Ayan, wish granted ka na sa birthday mo. Ayan. Ano sabihan mo kay Ate Elma o Miss Elma?
Wala ba?
Ako lang yung magta-translate. Sigurado ako ngayon, hindi na ako mali-mali. Thank you daw, Ate Elma. Thank you naman daw sa regalo niyo po.
Abrihi na, regalo mo ko na, ano yun. Ingkod na. Ingkod ikaw, ingkod. Abrihan. Abrihi na. Ito na ang regalo sa imo ni Ate Elma. Wow. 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 Yay! Abrihi, abrihi.
Abrihi.
Abrihan mo ko na.
Aram mo yan kung ano yan? Aram mo?
Leslie.
Leslie. Yung Leslie.
Ano yun? Yung ka na sin ano, ha? Oh, abrihi ko na, abrihi. Abrihi ko na, ha? Brand new yan, brand new na nebulizer para kay Leslie. Oh, di ka na kuno mahudam, ha? Oh, di ka na daw mahudam. Sa imo yun, ha?
Narumduman man sabi mo? Sabi mo, sige, mag-wish ka kung gusto mo.
Pausok.
Sabi mo baga, ikaw may hika ka, gusto mo, arog sini ho. Di ko man masyado ma-translate kasi di ko man masyado naiintindihan. Kaya sabi ko, nag-sure na lang ako kung ano talagang pinakagamit mo. Dahil sa medyo na hindi ko masyado maintindihan yung mga sinasabi niya, ito pala, mayroon pala siyang nanay. Ito yung nanay, kausapin natin. At siya yung tinanong natin kung pipili talaga siya nung anong pwede sa kanya. Hello, Nanay, kumusta ka?
Mayad man po.
Ah, mayad man. Ayun, nagbisita kaya yan sa ako sa ito na petsa 1. Tapos sabi niya, birthday na daw niya. Gusto daw niya mag-ayo or maghingi. Ano sabi mo? Nara, nahiya na. Okay. Gusto ko nga makasama kuno niya ako sa pag-vlog. Nag-iimod kuno siya sa mga vlog ko. Kaya sabi ko, sige, basi wish granted ka, mag-request ka sin ano na gusto mo. Ang request niya, gusto lang kuno niya cake, mao sin sa hika kuno niya. Kay minsan kuno inuubo kuno siya. Kaya, yun na, hinatagan na siya ni Ate Elma, nebulizer, tapos cake. Ayan.
Bonus pang pansit.
At may bonus pang pansit at saka chicken. Para kahit papaano po may munting handa naman na. Ayan. Oh, naghibi ka na? Naghibi na? Naghibi na. Mao na siya.
Mao man ano kaniya, ano, hiling.
Ang kaniyang
Hindi na siyang kahudam.
Happy New Year, ah.
Happy New Year daw.
Happy
Ah, Happy New Year.
Salamat.
Ah, salamat daw. Ay, galing na ako mag-translate. Okay. Sige na, istorya na ikaw. Ang mama na lang ang maistorya para kaniya. Yan, mama, ano masabi mo po sa pinabigay ni Ate Elma?
Salamat po sa hatag sini na ako bata na kaniya man hinihiling na ano, gusto man niya na magkamad-on sin ano, sin cake, gusto man niya na ano, pansit man daw. Ano po, ini na nebulizer.
Ah, nebulizer, yan.
Kaya salamat po, sir po.
Yan, happy birthday, ah.
Salamat.
Salamat ko na sa cake.
Pan ang kaniya kahilingan.
Ah, sabi talaga, gusto ko talaga niya magka-cake.
Mga ano na yan dito sa balay kayo.
Yun. Mahibi na ho, mahibi ka na.
Na.
Ano?
Thank you po sa nag-sponsor po. Una-una po kay Ma'am Elma Valderrama po sa wala pong sawang pagtulong po sa mga nangangailangan po. Pati na po sa nagpapasaya sa aking kapatid sa birthday. Salamat po. Salamat.
Sarap dito.
Sige na, salamat.
Salamat po. Salamat. Lalo na kay Sir Arlo.
Marami naman lang.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye.